Ano yun?
Malapon.
Alin na walang tumpok, Michael?
Ganda.
Wala, lahat ay tinusukat ko itong bandang huli.
Ah, dito ang pas niyo.
Yung trentahan lang yung hindi pa. Istro na pink at saka itim.
sixty-three. Uno, ako naman ate meron na nawala niya ilang bariya. Baka may bariya ka din yan.
Ibilang daw.
Hmm.
Oh, ibinigay ko naman natin ka na.
Ayan, magandang gabi na mga kaga. Ayan, uh, oras nga pala natin, ano, uh, alas otso ng mahigit at kararating lang natin dito sa ano sa Dinahican. Ayan, nagbiyahe tayo kahit gabi dahil ano nga, uh, sa sama ng panahon. Kahit kokonti lang yung huli natin, uh, tayo ay umuwi na muna dahil nga mas mahirap na abutan tayo ng lakas ng panahon o ng bagyo sa gitna ng dagat dahil maliit lang yung ating bangka. Masyado tayo mahihirapan. Ayan, nag-umpisa na magbaba mga kaga yung ano natin, mga kasamahan natin. Uh, tayo ay tutulong din muna maya-maya konti, kuha lang tayo ng konting ano, ng konting detalye. At ayun nga mga kaga, dito pa rin tayo nagbaba ng ating mga dalang isda sa ano, sa dati natin pinagbibigyan. At ang presyo nga daw pala ngayon mga kaga ng tuna ay bali ano daw, bali parang two eighty or two sixty. Hindi pa natin sigurado kung magkano yung bigayan ngayon. Pero ang mahalaga maibaba natin yung ating mga kargang isda dahil para ano rin, uh, mabawasan yung bigat ng bangka kung sakali mang lumakas ating pagtataguan o pagtatalian itong bangka. Eh medyo maganda yung lutang ng bangka natin, makakalaro ng maayos. Ayan, kailangan din natin na maganda yung ano ng bangka, maganda yung laro. At balita natin dito dadaan yung bagyo napapasok dito sa atin malapit sa ano sa Quezon. Kaya syempre, ay ingat-ingat sa mga kasamahan nating mga isda. Yung masyadong malalakas ang loob. Um, kahit malaki man o maliit, ah, mas maganda pa rin na kayo'y tumabi na. Dahil bagyo yan, mahirap nang suungin yan. Malambot ang tubig pero pagka lumaki ang alon, napakalakas niyan at napakadelikado. Noong nakaraang taon, inabutan tayo ng sama ng panahon ng bagyo. Eh, signal number two na yata, number three. Ay talagang naranasan natin yung sobrang hirap na hirap sa pagtakbo. Yung galaw ng bangka talagang lagitikan, ragitngitan ng mga ano, mga paltik natin, mga katig. Ayan, sa awa naman ng Diyos, eh, tayo nakatabi ng maayos. Kaya iniwasan natin hangga't maaari kung sana wag na ano natin, wag na nating maranasan uli yung mga ganon. Dahil talagang ano, sobrang hirap. Lahat kami sa bangka, basang-basa kami lahat. Ah, pag sumabo yung alon, pag humampas sa unahan, talagang hanggang hulihan yung saboy ng tubig. Kaya grabe. Ah, yung iba naman mga kasama natin mga isda, maaga pa lang tumatabi na rin. Ah, syempre nag-iingat din, lalo na yung mga malapit lang dito sa ating area. Tumatago yan dyan sa, ano, sa Pinag-agan, sa Polillo. At doon sana rin yung ano natin, kaso nga lang dumiretso na tayo dito sa Infanta para maibenta na rin yung isda dahil uh, medyo mataas-taas pa yung presyo. Kahit kukunti lang yung isda natin, ah, syempre ah, hinahabol natin yung maganda-gandang presyo para makatabla-tabla naman tayo ng konti sa ating ano, konsumo. Sa konsumo ng may-ari, para hindi ganun kalugi. May mga nagpadala rin sa amin ng, ano, ng ilang pirasong isda dyan mga kaga, hindi naman sa amin lahat yan.
Meron mga nagpadala na yun nga, yung mga tumago sa ano sa Polillo. Tumago muna sila doon. Kalalaot lang din nila at pagkalipas ng sama ng panahon, babalik ulit sila sa ano sa Pacific. Ah, manghuli ulit ng mga tuna. Lalo na yung mga ano, yung mga malalaking bangka mga idol. Ah, pagkalipas-lipas talaga ng bagyo, nalaot agad yung mga yan. Ah, dahil yun daw yung ano, yung panahon ng maganda yung sibad ng kain na isda. At tayo naman, mangangarga rin tayo pagkatapos nito. Pagkatapos ng sama ng panahon para makapalaot din tayo. Ah, bali ilang buwan na lang kasi mga kaaga yung ano, yung season dito sa ano sa Pacific dahil magtatag ano na, tag lakas na ng panahon talaga. Basta kasi pumasok ang ano dito mga kaaga sa amin, ang ber month, sureball yan. Pahirapan na sa paglaot yan. Yung malalaking bangka na lang may kaya, pero yung maliliit, ano talaga yan. Standby na talaga yan, maghihintay na ulit ng susunod na season. Kaya hanggat ano mga kaaga, may pagkakataon pa na makapalaot tayo, ay tira lang ng tira. Ah, shoutout nga pala no kay Idol Kasuyo, na pumalaot na yung bangka niya. Ayos, ah, maganda rin yung bangka ni Idol Kasuyo kahit medyo maliit. Ay at least meron na siyang sariling bangka na masasamahan pag kanya pagpalaot. Ah, shoutout din pala kay, ano, kay Idol Don T V Katropa.
Pasok, pasok talaga to.
Ayan Idol, lagi kayong maraming huli ng mga nakaraan ah.
Ito malaki pa.
Jackpatan. Ganda kasi ng bangka nila Idol Katropa, medyo malaki yung kanyang sinasamahan kaya basic lang sa kanya yung sama ng panahon. Ah, shoutout ko na rin yung mga kaibigan natin dyan, si ano, Chad T V A, saka si Raps T V Vlog. At sa mga kaibigan natin dyan sa, ano, sa Laguna, sa, sa Torno Brothers, ah, kay paring Richard Tondero, kay Boss Glenn, kay Michael, at saka kay ano, kay sa mag-asawa ni Maring Abby Buenafe. Ayan, shoutout sa inyo mga pare. Tapos si ano sa Looban kay ano, kay kila Kuya Don Saison, kay paring Dominic Aguilar. Ayan yung mga laging nanonood sa ating mga video at nagsishare. Ah, maraming salamat at ingat kayo palagi. Ayun mga aga, bali tutulong muna tayo sa kanila pagbubuhat para mabilis matapos to.
Hindi lang makahon sa alon, ayop.
Ay ilang piraso na lang din naman siguro yung natitira.
Ah, palit tayo. Ito sa'yo.
Baka lang yun, laki niyan.
Ayan, talaga, sigurado na yan. thirty-four lang yan eh. Ano lang. Eh, anong tanda? Hindi ko alam yung kung anong tanda na yun.
Ito pa, ano? Ganso, ganso.
Okay na?
Okay.
Eh, tulungan na rin bro. Tulungan na rin. Pwede mo. Pwede mo, pwede mo, pwede mo.
Di kayo
Hindi.
Natapos na kami, wala pa.
Una lang tagal yung plastic. Oh, lang, yung tape, kumakat sa takot ang kuya ko. Kaya pabaliktad yan. Ay, baliktad, baliktad. Oo, pagagalit ko ito.
Balik tayo ko na.
Alay mo, alay mo na una.
Bentihan lang yan, bentihan.
Ano na yan?
Puro talima. Wala na, boss.
Madulas pala ito. Madulas.
Yan ang pagagalit.
Madulas. O ano? Sige.
Yan.
Huwag mong ipapagaling ito.
Oh, yan.
Iatan mo pa, piyan, piyan mo pa.
Ah, oh, ito, kwarentahan.
Ipiyan mo pa. Wala na, boss?
Boy, kabubat mo lang, wala na agad.
Oh. Matapos na.
Matapos na nga. Tama doon.
Yan, yan ang bala yan.
Ah, ah, nangalamaran. Oh, oh, wag mo ilubog. Nangalamaran.
Boy, set.
Kalit-liit sa gilid.
Lahat kaya kan,
Oh, kunin mo na to. Ayan, sa wakas mga aga, tapos na rin ating pagbaba. Maraming salamat at ingat po kayo.